Huwag ka nang ulit, ha?
Opo yun.
Sigurado ka?
Sigurado po.
O papitik na lang. Hmm? Hmm. Hmm, ayan. Ha? Siguraduhin mo, ha?
Sigurado po yun.
Oh. Eh, may isa pong tulongges na tricycle driver o sidecar boy. Ewan ko kung ano tinira nito. Oh. Uh, baygon ng tinira nito eh. Oh. Ito po yung video. Ba- baka lang napanood nyo na. Tingnan nyo po yung kalsada. Imbis na una, counterflow na. Two-way po yan eh. Yung Quezon, papuntang Herbosa. Hindi ho makadaan yung mga tao na iba rin naghahanap buhay na sidecar boy, saka mga jeepney driver. Inawat ito. Pinagsabihan, tingnan niyo po ginawa.
Atras na, tropa, atras. Atras na kayo.
Hmm. Ah, pinapatras.
Di tayo ma, di tayo maano, di tayo makakadaan pare-pareho.
Okay lang daw sa kanya, hindi sila makadaan.
Tangina nyo kayo nga kapag lowbat kayo, huwag na kayo mabiyahe ha.
Hmm. Lowbat, bakit? Mukhang giyang na giyang ka. Hmm. Tapos na ba yung tama? Bumaba na? Hindi naman. Ano tinitira mo? Bukod sa baygon.
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Nag-iinom ka. Oh, anong pangalan mo?
Liklik po.
Ha?
Liklik.
Sarkal?
Liklik.
Let-let sarkal? Hindi.
Liklik po.
Let-let. Ba't ang hina ng boses mo ngayon? Dito, lakas-lakas ng boses mo. O, eh, sabihin mo sa publiko. Anong gusto mo? Hoyo? O umi
Mahal namin mga kalugar o kasama kong driver, nangingi po ako ng paumanhin sa nagawa kong kasalanan. Pinangangako ko pong hindi na po ako mag- mauulit yung ginawa ko.
ng mga abala?
Pangabala sa mga naghahanap buhay o dumadaang tao.
Dalawa.
Asahan po ninyo na hindi na po mauulit yan. Pagsasabihan ko po siya.
Amoy lupa na yung anak mo. Eh.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Halika nga rito.
Mayor, salamat po.
Mukhang isang linggo ka na hindi naliligo, ah. Ha?
Para mabawasan ang timbang, maligo.
Hindi, amoy ano eh. Datu Puti. Oh.
Tama na, ano?
Oh. Hindi regalo sa akin to eh. O sa nagregalo sa akin, ha, pasensya ka na. Para ikaw nasiga sa Quezon. Hmm, ayan. Ikaw ang siga ng disiplina.
Gabi na, may araw pa.
Oh, ayan. Ayos ba? Oh, bago ka na. Oh, ito pa isa. Oh, thank you doon sa nagbigay, ha. Oh, oh ayan. Oh, ayan. Uwi mo na yan. Maganda yan. Nakita mo sa tin? Sa tindahan binili yan. <laughs> Ito, ito yung alam mo yung tipong nakakainis kutusan, nakakaawang kutusan. Hindi mo ma... Pero okay na yan. Diyan na yan, ha? Magbago ka na.